Mga Intsik ba? Panic buying na naman. At mamayang hapon daw mag-signal number 8. May bagyo ba? Tingnan mo naman ang bagyo. Super init. Pagkagaling ng bagyo dyan sa Pilipinas, dito na naman sa ano ang daan. Tingnan mo mga Chinese, panic buying, panic buying. Ubos na naman mga paninda nito mamayang hapon. Ay, nako. Ang gugulo nila. Ay, makauwi na nga. Doon ako bibili ng karne sa kabila. Tingnan mo naman ang tao, ang dami-dami. O, pati tinapay. Ay, bibili rin akong tinapay dito. Okay. See you later.